Ang kabaitan at katarungan ay hindi magkasingkahulugan. Maging mabait at magtrabaho naman para sa hustisya. Dahil wala talagang hustisya kung walang katotohanan, at walang katotohanan maliban kung may bumangon upang sabihin ang totoo. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang naging huwarang ama sa kanyang pamilya. Nangibang bayan, nagtiis ng maraming hirap at nagsakripisyo maibigay lang ang pangunahing pangangailangan ng pamilyang naiwan. Ngunit anong saklap ng kapalaran ang inaakala mong pinakaligtas na lugar na napapalibutan ng matataas na pader ay siya pa palang pinakamapanganib sa lahat. Dahil sa isang iglap ay gumuho ang mundong kanyang pinapangarap matapos ubusin lahat ang kanyang pamilya ng mga taong sinapian ng kasamaan. Ang kwento ng mga sakripisyo, pakikibaka, at habang buhay na pagsigaw ng katarungan ni Ka Lauro.